Si Tabak to mga guys. Si Tabak to mga guys. Tuloy lang natin ang paggawa ng ating kubo. Yan. Yan. Medyo okay-okay na mga guys. <clears throat> Tama-tama, sinisemento itong kalsada. Yan, eksakto. Maayos na rin natin itong harapan natin para masarap nang tumambay dito. Okay. Kape. Kape mga guys. Oh. Ito pa, butas pa. Kunti na lang. Ayan. Presko. Tagos-tagusan ng hangin. Ayan oh, may nagpipison. Lupit ng pison oh. Hanggang dito lamang, bye. Hanggang dito lamang mga guys. Tabak Farmer. Bye.